Kung sagot-sagutin mo yung nanay mo, grabe ka. Pero isang tawag lang sa'yo ng girlfriend mo, kahit lagpas na sa limits mo, go ka pa din. Ano tawag doon? Supot. Kasi unang-una tol, hindi ka niya nare-respeto. And hindi mo nare-respeto yung sarili mo. Pero pagdating sa nanay mo, grabe mo bastusin. Grabe mo sagutin. Tol, tandaan mo yung nanay mo, tol, yun yung nagluwal sa'yo. Yun yung nagpakain sa'yo. Yun yung nagpaaral sa'yo. Pero yung girlfriend mo, ano ba tulong sa'yo? Wala. Wala na nga naaambag sa'yo. Grabe ka patapak-tapakan. Alam mo ginagawa niya, tol, tinitake advantage ka niya. Imbis na ikaw yung nagli-lead, siya yung nagli-lead sa'yo. Tol, lalaki ka. Dapat, tol, ang ginugol natin, ma-retire yung parents natin. Mabigyan natin magandang buhay. Okay lang nung magkaroon ng girlfriend, pero dapat, tol, yung maayos. Yung re-respetuhin ka. Re-respetuhin din yung magulang mo. At ikaw, tol, ayusin mo yung buhay mo. Ayusin mo yung ugali mo. Lakas mo sumagot sa magulang mo, tapos pagdating sa girlfriend mo, takot na takot ka. Yung para bang pag nawala siya, guguho yung mundo mo. Kaya ayusin mo yung desisyon mo sa buhay. Always stay sharp. Grabe mo sagutin yung nanay mo pero under ka sa girlfriend mo. O, di ba? Totoo naman eh. Kung sagot-sagutin mo yung nanay mo, grabe ka. Pero isang tawag lang sa'yo ng girlfriend mo, kahit lagpas na sa limits mo, go ka pa din. Ano tawag doon? Supot. Kasi unang-una tol, hindi ka niya nare-respeto. And hindi mo nare-respeto yung sarili mo. Pero pagdating sa nanay mo, grabe mo bastusin. Grabe mo sagutin. Tol, tandaan mo yung nanay mo, tol, yun yung nagluwal sa'yo. Yun yung nagpakain sa'yo. Yun yung nagpaaral sa'yo. Pero yung girlfriend mo, ano ba tulong sa'yo? Wala. Wala na nga naaambag sa'yo. Grabe ka patapak-tapakan. Alam mo ginagawa niya, tol, tinitake advantage ka niya. Imbis na ikaw yung nagli-lead, siya yung nagli-lead sa'yo. Tol, lalaki ka. Dapat, tol, ang ginugol natin, ma-retire yung parents natin. Mabigyan natin magandang buhay. Okay lang nung magkaroon ng girlfriend, pero dapat, tol, yung maayos. Yung re-respetuhin ka. Re-respetuhin din yung magulang mo. At ikaw, tol, ayusin mo yung buhay mo. Ayusin mo yung ugali mo. Lakas mo sumagot sa magulang mo, tapos pagdating sa girlfriend mo, takot na takot ka. Yung para bang pag nawala siya, guguho yung mundo mo. Kaya ayusin mo yung desisyon mo sa buhay. Always stay sharp. Grabe mo sagutin yung nanay mo, pero